Hello mga mi, nakakita na ba ng ganito? Dito sa Rosario, Cavite, ang tawag dito ay Pugita. Ganito to kalaki at kadalasan may maliit na binibenta dito sa Pandawan Fishport. Ang maliit nito ay hinahalo sa isang trending na pangmerienda ngayon, ang takoyaki. At kapag ganito kalalaki naman, pwede mo naman itong iluto ng adobo, gataan, pwede mo siyang iihaw. At yung iba naman nilalagyan nila ng sotanghon para gawing soup. Siyempre, galamay pa lang, panalo ka na kasi siyempre talagang laman na laman ito. Pwede mo rin siyang gawing ulam or di kaya naman ay pangpulutan. Kapag ito ay buhay, yung galamay niyan ay didikit pa sa kamay mo kapag hinawakan mo. Para din siyang squishy dahil malambot yung pinakalaman niya. Sa inyo, ano ang tawag dito at ano ang pwedeng luto dahil sobrang mura lang niya? Yun lang!